Hello everyone! Welcome to Expressions Untold, where hidden stories find their voice and silence speaks louder than words. Hello sa ating listeners from different parts of the Philippines. Yeah, although alam ko na wala pa, pero ina-assume ko na and manifesting tayo dyan na balang araw dadami rin ang ating followers. So ano pang hinihintay natin? Eto na ang unang kwento para sa araw na to. Hello, Kapresi. Ay, uh, itago mo na lang ako sa pangalang Danica. May asawa at dalawang anak na. Share ko lang yung disappointment ko sa sarili ko. Bali nung bata kami or bata pa kami ng kuya ko, madalas kaming iniiwan ng parents namin sa tiyahin namin kasi malapit dun yung school namin. Ihahatid kami ng linggo ng hapon sa tiyahin ko, pagkatapos susunduin kami kapag Friday ng hapon para kasama kami ng parents namin during weekends. Hanggang ngayon tandang-tanda ko pa yung lungkot sa tuwing iiwan kami ng parents namin sa tiyahin namin. Sa pagkakatanda ko, once in my life, kung hindi ako nagkakamali, grade five ako. Sabi ko sa sarili ko na kapag nagkaroon ako ng sariling pamilya, sisiguraduhin ko na lagi kaming magkasama kahit sobrang hirap ng sitwasyon. At heto na nga ang big disappointment ko sa sarili ko. Yung dalawang anak ko, biyenan ko ang nag-aalaga. At nagkikita lang kami halos every three months lang. Minsan napapagod na din ako sa ganitong sitwasyon pero wala akong magawa sa ngayon. Ang kinakatakot ko lang ay baka masabi rin ng mga anak ko yung dating nasabi ko na sa sarili ko. Yon, at nabasa na nga natin ang story mula kay A K A Danica. So, pasensya na nyo na mga kapresi ang aking pagbabasa kanina. So, this is my first time. And always remember that there is always room for improvement. So, sa lahat ng ating mga listeners na gusto magbahagi ng kanilang saloobin at mga payo para kay Danica, you are freely to post those comments on the comment section. Muli, sa mga gusto magbahagi ng kanilang kwento sa platform na to, just email your story to expressions untold p h at gmail dot com. Hanggang sa muli mga kapresi, paalam!